Ayan mga brosis, eh, itong katig ni Kaenso pumihit sa lakas ng alon nung isang araw. Ayan, papalitan namin ng ano, tali. Ah, nawala yung pagkahubog niya, eh, bumingkong eh. Oh. Sa limot ba naman ang alon. Ayan, kalmada na uli. Oh. Binigyan na naman ng kalma ang mga mamalakaya.
Ito lang, yan, ito.
Ayan.
Ah, ganyan lang. Ito, ito, wala.
Babarinahan natin yan.
Ayan, kalmada na uli. Ayan, mga bangka nag-ayos ng ano.
Tapos epoxy. May epoxy ka ron.
Ayan, may mga may mga lumalaot oh.
Baba pa natin, lagyan natin ano eh.
Kalmada pero may bagyo. Pero pag tinignan mo ang dagat ay kalmada. Hindi natin sigurado kung bigla na lumakas. Kaya nag-aabang-abang tayo. Ayan.
Ito pinapasok.
Ayan mga bros, tatali namin tong katig. Kasi kinalas nga namin pumihit. Eh pag ganyan pumihit, wala nang laban-laban sa tubig ang katig. Ayan. Lalagyan namin ng interior. Ito yung interior na gagamitin namin. Sasapin namin dito. Yan. Palalaparin namin sapin. Ah, wag mo na palang biyakin. Ganyan na. Para, ayan, ganyan. Ganyan sapin. Para makapal.
Ah, makapal ano.
Ayan.
Makapal dito. Dito parehas ng nipis eh.
Eh, ayan yung pito eh. Itong batangan na to, bakal yan mga kabrosis. Oh. Ayan, oh, kinalawang na tuloy. Oh. Nauso rin to dito yung bakal. Kaya hindi naman lahat eh gumamit yan. Kasi itong mga ito, kawayan na. Oh. Ayan, kawayan. Ah, puro kawayan yan. Oh. Ah, ito, pisigan na kawayan gamit. Ito, pisigan yan. Tapos ito naman, kung tawagin ito, kiling. Ito, kiling yan. Ayan. Natulo. Oh, di ba?
Lagay mo sa buko. Ay, kabayan.
Tubig pa.
Ito. Lagay mo na sa buko para hindi mapitchit to.
Oo. Ay, hipa mo? Susupsupin.
Up, up, huwag mo hindi nakakabaon.
Yuko, tumunda yung tubig oh. Kala ano. Oh. Ayan, ganyan ang nangyari sa katig pag may putok.
Ano pala, ano?
Ang dami, dahil tubig oh. Ang kalating tabo yan.
Dami yun.
Ang kalating tabo nga yan.
Kahit ano mo, sila na naghihila ng silinyador kagabi.
Akala mo ka, ano, tatakot kayo, no?
Baka, baka, baka mga yabi ko sobrang minor-minor lang eh.
Ha?
Tatakot kayo, no?
Ay, ang ingay doon ng ano, ng transmission.
Ay gusto mo bang iabante ko ng iabante?
Hindi, tatakot kang magkakambyo.
Ano alagitiit nga?
Lalagitiik.
Pag, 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 pag hinila mo sila niya, dor, pag hinila mo sila niya, dor,
Eh, akala may madudurog?
Lalagitiik.
ba, minor. Sabay cambio na ang silinyador.
Oh, hindi na pala.
Ito mo, natulo na rin oh. Hindi, gawa ng putok dyan.
Hindi, basta may ganyan. Hindi, basta may ganyan.
Kahit walang butas.
Oo.
Hindi, gawa, nasingaw na rin doon sa may pinag-anuhan niya.
O siyempre, hindi man nababarahan na yung ano eh. May nakasaksak nga eh.
Hmm, ito mo naman oh.
O yun yan, oh, babara pa mga kawayan.
Ayan, ganyan lang gagawin nyo kapag ka may putok yung katig nyo, may tubig.
Kagabi, nakadalawang atras kami. Pag doon napasok ko lambat, atras.
Kuha kayo ng straw ng, ano, ng plus. Sasalpak nyo yung dulo. Ayan oh.
Oh, paggagawa ka pa, si Willie nagsiga naman doon.
Para matanggal na yung ano, yung tubig sa loob ng makina.
May magagawa ng makina rito, bilhin natin mo ng siga dyan.
Tama mo. Ah, galing ah, tama. Ah.
Ba't daw, rin dito?
Wala na tayong hahabulin. Kayo makina ko eh, apat na taon eh.
Willie, bili ka kami ha.
Oo.
Willie!
Hanggang ngayon ginagamit pa.
Hmm, tapos na.
Ayun, akin yun, anim na taon na yun.
Yung pagtatanggal ng tubig sa katig.
Ano, nakaabang kayo dyan. Sukat nyo.
Ah, Chip.
So, ayan mo nga ulit oh.
Chip.
Baka hindi pa naman nakasingaw.
Yun, oh, Chip. Oh. May gagawin na ng makina to. Aming malupit na mekaniko.
Nagpapahinga lang pala.
Ayan, kinakayos mo na para maipoksihan. Yung pinagdaanan ng tubig.
Hindi rin, oh, na, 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 nakakuha din namin yun. Natanggal din ng tubig. Pero ito ko yan. Wala kang dating ngayon, hindi wala bang dating? Ako isang katig lagi nyo.
Aba, pa. Asa.
Oo.
Hindi.
Hindi, yan, natulong nga tubig.
Hindi rin. Dami. Natulog na eh. Hindi lang putok pala. Lang putok.
Yeah, yan, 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 dyan talaga umano, yan, pumasok.
Ilalagay ko na nga ng one.
Wala.
Lambat.
Walang ba?
Tirahin mo na ng ano. Tirahin ng ano yung
Ito mga brosis, eh, at pinapainit kasi basa yung ano, yung katig para ma-epoxyhan. O ito, tuyo na agad oh. Ayan.
Sa mura ba epoxy?
Kasi epoxyhan, hindi hindi matutuyo pag ayan oh.
Mura na eh, mura kay ninya eh.
Bali dalawang ano, dalawang biyas yung may putok kaya may tubig pala.
Pwede, hingi ka na lang ng kuntirya.
Kakabit na namin yan.
Eh, sasapul.
Parehong ba? Parehong buko.
May sasapul lang ha, kaya nga yan eh.
Bali ililis na ng tali sa dati. Lalagyan sa buko. Tapos sasapin na ng interior.
Bumalik si Ernie rito.
Ilan?
Ano, ikaw ba?
Sasapin na ng interior.
Ha? Ah, nagpa-dispedida si ano?
Jetlog.
Itlog.
Hindi, umuwi na rin kami.
Mag-abroad na.
Hmm.
Doon din sa tatay niya.
Hindi. Girlfriend yata niya.
Ah.
Bukas Charina.
Yung ano ni Boy?
Oo, oh, yun, yun nga.
Yung ba ang ano noon? Ayan, epoxy na oh. Ah. Epoxy na yan. Ayun, hindi ko na naipakita sa inyo yung pagkatali namin ng ng batangan kasi medyo maambon-ambon. At uh, shoutout tayo sa ating mga kaibigan at mga, mga subscribers. Shoutout kay Paring Boy, kay Paring Nogi, kay Paring Joel, kay Maring Karen, kay Maring Koy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, kay Manay Mirna Vlog, Marilag Vlog, at kay Kaobloy, Kaobloy T V Vlog, yan. At kay Dong Vlogs, Chris T V, John Fishing T V, yan. Anconic, yan, shout out. At sa lahat ng subscriber at mga viewers namin, shout out. Kay Kalea, kay Ka Richard, kay Princess, kay Clark, at saka kay Lian, shout out. Yan. Shout out din sa aming lugar sa Hulugan, Barangay Uno. Shout out sa lahat ng namamalakaya. Yun, hanggang dito na lamang ang ating video. Bye, Joni T V. Bye-bye.